Hello mga kababayan. So guys, napahiya si Glenn Chong, no, Attorney Glenn Chong, at saka si Maharlika kay ano, Vic Rodriguez. Kasi dun sa show mismo ni ano, Maharlika sa kanyang YouTube channel, no, eh tinanong ni Maharlika yung tungkol dun sa accusations na parang hindi talaga legit na nanalo itong si President Bongbong Marcos. Tapos ang sabi naman ni Attorney Vic Rodriguez, ah, yan naman eh hindi niya pinapaniwalaan kasi siya talaga naniniwala na legit ang pagkapanalo ni President Bongbong Marcos na taliwas dun sa pinapakalat ni Attorney Glenn Chong na si ah, First Lady Liza Marcos daw ay nakapag-usap dun sa mga officers, no, ng Smartmatic. So kumbaga man parang ah, pinapalagay ni Glenn Chong, no, na automatically ay ah, may sabwatan sa pagitan ni First Lady Liza Marcos at saka yung mga taga Smartmatic na ipanalo itong si President Bongbong Marcos. So kumbaga man guys, dahil nga pinabulaanan yun ni ano, Attorney Vic Rodriguez, napahiya itong si Maharlika na isa rin na dati nagkakatyang na may pandaraya ang pagkapanalo nitong si P B B M. So dito bali ano sa pool silang dalawa ni Glenn Chong na napahiya. So guys, uh, bali ang sasabihin ko lang sa inyo, ano, sinabi na yun talaga ni Attorney Vic Rodriguez, pero uh, kung susuriin natin yung salita ni Attorney Glenn Chong sa kanyang pahayag na may pandarayang ginawa itong si First Lady Liza Marcos ang, at ang Smartmatic, eh matatanong natin, no, si Attorney Glenn Chong, bakit ngayon lang siya nagngangawa? Bakit hindi pa siya nagngangawa nung binibilang pa lang ang mga boto, di ba? Nang hindi pa dinedeclare na panalo itong si P B B M. So sa makatwed, isa rin siyang ano, gunggong, isa rin siyang walang hiya, no, na naturingang attorney pa man kung totoo yung sinasabi niya. Kasi parang sa pahayag niya, kung totoo yung sinasabi niya may pandaraya itong si First Lady Liza Marcos at ang Smartmatic, ibig sabihin pumapayag siya. Basta siya magkaroon siya ng magandang posisyon sa gobyerno. Kumbaga hindi siya pipiyok, hindi siya papayag, pap, uh, hindi siya uh, magdi-disapprove doon, no? Hindi siya kumbaga man eh manggugulo doon sa kaalaman niya para hindi nga ano maantala yung pagiging presidente ni P B B M.
Pero kailangan, me, syempre, meron din siyang ano, granatsa. Kumbaga, meron, kailangan, meron din siyang mapala. So, kumbaga man, ah, dahil nga nagkakatsang na siya ngayon, ibig sabihin, kung totoo yung sinasabi niya may pandaraya, eh, hindi na, hindi niya nakuha kung ano man yung nina, inaasam niya o inaasahan niya. So, ibig sabihin, ah, frustrated siya, kaya siya ngayon, eh, nagsasalita ng masama laban dito sa ano, ah, kay P B B M at saka sa First Lady at saka sa Smartmatic. So, kumbaga man, siguro sa tingin ko, ah, umasa si Attorney Glenn Chong dahil dati talagang maka P B B M siya eh. Ah, ah, kumbaga man, talagang dati talagang, ah, solidong-solidong kay P B B M siya, no? Hanggang sa maideklara na nga yung panalo. So, kumbaga man, ah, sa tingin ko, baka ano nga, yung meron siyang inaasahan na posisyon, tapos ah, hindi yun ang naibigay sa kanya o hindi yun ang gustong ibigay ng administrasyon sa kanya. Tapos ah, ayaw niya yun, ayaw niya yun. So, kaya dahil sa kabusitan niya, eto ngayon, nagkakatsang na siya. Pero yung kinakatsang niya, na ayun na nga, may pandarayan nangyari between ano, First Lady Liza Marcos at saka sa Smartmatic, eh, pinabulaanan ni Attorney Vic Rodriguez. So, kumbaga man, kung ito pala ay ano, hindi totoo, saan pala nanggagaling itong si ano, Attorney Glenn Chong? Bakit siya naghihimutok ng ganyan? Ah, para sa akin guys, no, sa tingin ko kasi, talagang, kumbaga man, ah, naetsapuwera, hindi nabigyan ng magandang posisyon si Attorney Glenn Chong na nagpakita naman ng suporta kay P B B M nung, ele- nung eleksyon. So, kumbaga man, ah, kaya siya nagngingit-ngit ngayon kasi hindi, na, hindi niya nakuha yung nais niya, di ba? So, yung mga ganitong tao guys, ito yung mga iiwasan natin na maiha, maihalal o maiboto o mailagay sa posisyon. Kasi ito pala yung mga klase ng tao na papayag kung halimbawang merong ano, ah, krimen na ginagawa. Actually, krimen yun, yung pandaraya sa eleksyon para lang manalo. Krimen yun guys. Ah, so, ito pala yung tao na papayag, no, sa mga ganong activities as long na siya rin ay may mapapala sa gobyerno. So, pinapakita nito na kaya siya nagkakatsang na ganyan, hindi nga niya nakuha yung ano gusto niya. Iwasan natin na maiboto ang mga ganyan tao. At yung mga ganyan tao guys, hindi na pinakikinggan yan. Kasi ano, self-serving lang yung mga ano nila, ah, mga Inaano nila, bino-voice out nila na wala naman palang bahid katotohanan, bagkos hindi lang nila nagusto, hindi lang nila nakuha yung gusto nila dito sa Administrasyong Marcos, no? Kumbaga man baka pangit yung uh, binibigay sa kanyang posisyon, ayaw niya. So, ayun lang guys, ah, sinabi ko lang na sa mismong uh, YouTube channel ni Maharlika, binutata sila ni Glenn Chong, ni Attorney Vic Rodriguez sa pagsasabing legal ang pagkapanalo ni P B B M nitong last election. So, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!